Daming ano dito. Bearings. <laughs>
Wala dito si Tita.
Bearings. Pang mga ano, pang motor, pang bike. Ito to sa kuan. one hundred pesos ang isa ba? Oh. Palibasang nung bumili ako ng kuan. Mahal-mahal eh, seven hundred. hundred lang oh. <laughs> Oh, one hundred ang isa oh. Clearings. May mga shock pa oh. Iba-ibang parte. one hundred lang.
Pares? Oo, pares yan. Siyempre pares yan, gago.
Shock oh. Tanong pa lang shock.
Ang hindi yan, toy. Ang motor yan.
Magkano yung ganitong shock nyo? Shock oh. Oh, dito din si Angkas. <laughs> Dito pala natin na, yung mga napapanood natin sa kuan. Ano Paps, mura?
Hindi malaman kung ano eh.
Ano bibilhin mo? <laughs>
Hindi kung ano yung para sa akin talaga eh.
Ano ba yung sayo?
Ito click.
Honda Click? Parang Mio Soul yata to eh. Baka yun oh. Yung pula. Helmet. two five. Ganda ng helmet oh. Yan. two five. Ganda yung helmet oh. two five. two five.
Ganda, no? two five.